May mga salitang tila napakadali lamang bitawan, para bang karaniwan na lang silang dumadaan sa ating mga labi, walang timbang, walang bigat, basta't masabi lamang ang nais nating iparating sa sandaling iyon. Minsan nga, hindi na natin iniisip kung ano ang epekto nito sa makakarinig. Ngunit anak, kung alam mo lamang ang tunay na kapangyarihan ng mga salita, marahil magiging doble ang iyong pag-iingat bago ka muli magsalita. Sapagkat ang salita, kahit gaano pa ito kaikli, ay may kakayahang magpatibay o magpabagsak, may kakayahang magbigay ng liwanag o magdulot ng kadiliman. Ito ang lihim na madalas nating nakakaligtaan. Ang bawat katagang lumalabas sa iyong bibig ay parang isang binhing inihahagis mo sa lupa ng puso ng kapwa. At kung anong uri ng binhi ang iyong itinanim, mabuti man o masama, iyon ang tutubo at magugat. Kaya ngayong maririnig mo ang katotohanang matagal mo nang hindi napagtuunan ng pansin, inaasahan kong hindi ka na magiging kampante, hindi ka na basta-basta magpapakawala ng masasakit o negatibong salita dahil mauunawaan mo na kung gaano kalalim ang pwedeng tamaan nito. At sana, sa sandaling matapos natin ang paglalakbay ng kaisipang ito, piliin mong maging mas maingat, piliin mong magtanim ng mabubuting binhi sa puso ng mga tao, mga salitang magpapalakas, magpapagaan at magpapaliwanag sa kanilang daan. Isipin mo ang bawat salita na lumalabas sa iyong bibig bilang isang maliit na binhi, tila walang halaga sa unang tingin, maliit, magaan at madaling iwaksi. Ngunit sa sandaling ito'y bumagsak sa lupa ng isip at puso ng isang tao, nagsisimula na itong mabuhay, unti-unting nag-uugat at sa kalaunan ay tutubo. Kung ang binhing itinanim mo ay mula sa kabutihan, mga salita ng pag-asa, pag-uunawa at malasakit, makakaasa kang ang tutubo ay mga punla ng ligaya at kapanatagan. Dumarating ang mga araw na marahil ay makakalimutan na ng nakarinig ang mismong mga salita, ngunit ang damdaming iniwan nito ay mananatili. Isang simpleng kaya mo yan, isang taimtim na nandito lang ako, isang mahina ngunit totoo at taus-pusong mahal kita. Ganyan kalakas ang mga mabubuting salita. Pinapalakas nila ang loob ng iba, inaakay ang mga naliligaw, at binibigyan ng liwanag ang mga pusong nasa dilim. Ngunit anak, hindi lamang mabuting mga salita ang may ganitong kapangyarihan, sapagkat kung ang mga itinanim mo naman ay binhi ng galit, ng panghuhusga, ng paghamak o ng pagyurak sa pagkatao ng iba, asahan mong ang tutubo roon ay tinik. Tinik na unti-unting sisiksik sa kanilang pag-iisip, sasakit sa kanilang damdamin, at magiiwan ng mga sugat na mahirap gamutin.
Ang isang biro na puno ng pangungutya, ang isang sigaw ng paghamak, o kahit ang malamig na pananahimik na may kasamang pagtalikod. Lahat ito ay mga binhing kapag sumibol ay nagdadala ng takot, galit at sakit na matagal bago maghilom. Kaya sana, bago ka muling magsalita, huminto ka muna saglit. Tanungin mo ang iyong sarili, anong uri ng binhi ang itinatanim ko sa kanyang puso? Ito ba'y magdudulot ng bulaklak ng pag-asa o mga tinik ng pagdurusa? Dahil sa huli, ikaw rin ang magiging saksi sa bunga ng mga binhing iyon, mabuti man o masama. Isipin mo ang isang bata, inosente, puno ng pangarap, parang malinis na papel na walang bakas ng anumang sugat o dungis. Araw-araw siyang nagigising na sabik matuto, sabik masilayan ang mundo sa mata ng isang musmos na walang bahid ng takot o pagdududa sa kanyang sarili. Ngunit ano ang mangyayari kung sa bawat araw na siya'y bumangon, ang sasalubong sa kanya ay mga salitang parang mga patalim? Mga salitang gaya ng, bobo ka, wala kang silbi, o wala kang mararating. Sa una, marahil susubukan pa niyang hindi ito paniwalaan, iisipin niyang baka nagkamali lang ang mga matatanda o baka biro lang iyon. Ngunit habang paulit-ulit na inuukit ng mga tinig na iyon ang parehong mensahe sa kanyang kaisipan, unti-unti itong nagiging totoo para sa kanya. Dadalhin niya ang mga salitang iyon saan man siya magpunta. Sa bawat pag-upo niya sa klase, sa bawat subok niyang gawin ang isang bagay, bubulong sa kanya ang tinig ng pagdududa. Hindi mo kaya, sabi nila bobo ka, di ba? At kapag dumating ang panahon na siya'y may pagkakataong sumubok at umangat, madalas ay hindi niya nakakayanin. Hindi dahil kulang siya sa kakayahan, kundi dahil matagal nang pinutol ng mga salita ang kanyang mga pakpak bago pa siya makalipad. Ganyan kalakas ang kapangyarihan ng wika. Hindi mo ito nakikita. Walang dugong aagos, walang sugat na may langib na pwedeng lagyan ng gamot o tapalan ng benda. Ngunit ang tama nito ay mas malalim kaysa sa balat. Tinatamaan nito ang puso at isipan. At kapag ang isang tao ay nasugatan ng salita, minsan ang tagal bago niya mahilom iyon. May mga sugat na daladala hanggang pagtanda, mga tinig ng nakaraan na paulit-ulit na bumubulong sa gitna ng katahimikan. Hindi ka sapat, hindi ka mahalaga. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng tukso na magsalita ng masakit o manghamak, isipin mo ang batang iyon. Isipin mo kung paano isang simpleng salita ang maaaring maging sumpa na dadalhin niya habang buhay.
At kung kaya mong piliing magsalita ng may kabutihan, bakit pa pipiliin ang mga salitang humihiwa at sumisira? Kung iisipin mo, hindi lamang ito mga payo ng matatanda o simpleng aral na moralidad. Maging ang agham ay matagal nang nagpapatunay kung gaano kalakas ang epekto ng ating mga salita, mabuti man o masama. Sa bawat pagkakataon na nakakarinig tayo ng negatibong salita, lalo na kung ito ay nakadirekta sa atin, ang ating katawan mismo ay nagkakaroon ng pisikal na tugon. Naglalabas ito ng stress hormones, cortisol at adrenaline na parang naghahanda sa atin sa panganib. Sa katotohanan, wala namang mabagsik na hayop o agarang kapahamakan na haharapin. Pero dahil sa mga salitang narinig mo, wala kang kwenta, pangit ka, palpak ka, ang iyong katawan ay kikilos na para bang may tunay na bantang kinakaharap. Apektado ang iyong utak, ang mga neurons na paulit-ulit na na-activate sa tuwing makakarinig ka ng masasakit na salita ay bumubuo ng mga landas na mas pinipili ng isip. Kaya kung araw-araw mong maririnig ang negatibo, mas madali na itong paniwalaan ng iyong utak. Parang nakaukit na kalsada kung saan doon lagi dumadaan ang iyong mga pag-iisip. Hindi lang utak, pati puso. Tumataas ang tibok, bumibilis ang paghinga, at kalaunan, kung madalas itong mangyari, nagiging sanhi ng mga seryosong sakit tulad ng hypertension, sakit sa puso, o mahinang immune system. At isipin mo, kung ito ay biro lamang, oy bobo ka kasi, o loko ka talaga, tanga ka, pero paulit-ulit na binibitawan, unti-unti itong nagiging totoo sa pakiramdam ng nakakarinig. Hindi dahil totoo ito sa realidad, kundi dahil ang katawan at utak niya ay sinanay na maniwala na siya ay walang kwenta o palpak. Kaya anak, sa susunod na marinig o masabi mo ang ganitong mga salita, alalahanin mo na hindi lamang ito dumadaan sa hangin. Ang mga salita ay nag-iiwan ng bakas sa isip, sa damdamin at maging sa mismong katawan ng tao. Bilang iyong kaibigang tagapayo, isang kasama mo sa tahimik na pagninilay na ito, nais kitang hikayatin na maging mas maingat, mas mahinahon at higit sa lahat, mas mapagmahal sa iyong mga salita. Bago ka muling magsalita, lalo na kung dala ito ng init ng ulo, ng pagod o ng mga sugat na ikaw din ay bitbit mula sa nakaraan, huminga ka muna. Huminto sandali at hayaang manahimik ang iyong isipan. Tanungin mo ang sarili ng mga simpleng tanong na makapangyarihan. Makakabuti ba ito kung sasabihin ko? Makakapagpagaan ba ito ng loob ng taong makakarinig? O baka isa lamang itong bigat na idadagdag ko sa kanyang pasan na hindi ko naman alam ang tunay na kabigatan?
Kung makita mong ang mga salita mo ay hindi naman maghahatid ng kabutihan, hindi magpapagaan ng loob o hindi makapagbibigay liwanag sa kadiliman na maaaring pinagdaraanan ng iba, baka mas mabuti pang piliin mong manahimik. Sapagkat ang katahimikan ay isang biyaya rin. Sa maraming pagkakataon, ang hindi pagsagot ng may galit, ang hindi pagtuligsa agad, at ang hindi pagbitiw ng masasakit na salita ay nakapagliligtas ng pusong pagod at sugatan. At kung tutuusin, madalas hindi naman natin alam ang buong istorya ng taong kinakausap natin. Hindi natin alam kung gaano kabigat ang kanyang dinadala. Kaya kung kaya mong piliin na maging mahinahon at magsalita ng may pag-ibig, gawin mo. Kung hindi, hayaan mo na lamang na ang katahimikan ang magsilbing iyong pinakamagandang tugon. Sa dulo ng lahat, kapag lahat ng araw natin ay naisulat na sa aklat ng buhay, mananatili ang mga bakas na iniwan natin. At madalas, ang pinakamalalim ay hindi ang mga gawaing nakikita ng mata, kundi ang mga salitang bumihag o nagpalaya sa mga puso. Ang iyong mga salita, anak, ay magiging bahagi ng alaala ng bawat taong iyong nakasalamuha. Maaaring sa bawat pag-alala nila sa iyo, bumalik ang init, ang saya at ang lakas ng loob na minsan mong ibinahagi sa kanila. O maaari rin namang sa tuwing maaalala nila ang iyong tinig, muling bubukas ang sugat na matagal nilang sinubukang paghilumin. Kaya piliin mo kung anong uri ng alaala ang iiwan mo. Piliin mong maging alaala na nagpapagaling, hindi sugat na bumabalik sa tuwing naaalala. Piliin mong maging tinig na kapag naisip nila ay para bang yakap sa malamig na gabi, nakakapawi, nakapagpapalakas at nagbibigay ng pag-asa. At tandaan mo ito, na sa bawat pagkakataon na pinipili mong gawing daluyan ng pag-ibig ang iyong mga salita, hindi lang ang buhay ng iba ang iyong binabago. Hindi lang ang kanilang mga sugat ang iyong tinutulungan na maghilom. Sa bawat mabuting salita na iyong binibitawan, unti-unti mo ring pinapawi ang bigat na nasa loob ng sarili mong puso. Dahil ang wika ay may mahiwagang ugat, kung anong binibitiwan mo palabas, iyon din ang mararamdaman ng iyong kaluluwa. Kaya kung ang mga salita mo ay puno ng pagmamahal, pag-unawa at kabutihan, ikaw mismo ang unang makikinabang sa ginhawa at liwanag na dala nito.